Kung bibigyan ka ng pagkakataong kumita sa isang negosyo sa loob lang ng isang araw, na paglalaanan mo ng parehong oras at panahon, alin ang mas gusto mong kitain? Ang 32,000 pesos per day, 96,000 pesos per day, o doon ka na sa mas malaki na 224,000 pesos per day? Kung paano mo kikitain yan, panoorin mo ang video na to. I'm Michelle Yu from Korea and you are watching Learn the Basics Tutorial for Beginners. Kung ikaw ay magre-register sa AIM Global, meron kang tatlong options na pwedeng pagpilian. Depende sa'yo kung alin dito ang kakayanin ng budget mo. Pwede kang magsimula bilang 1 account, 3 accounts, or 7 accounts. Ipapaliwanag ko sa'yo ang pagkakaiba ng tatlong ito. Kapag ikaw ay nag-register sa Alliance in Motion Global, ang puhunan dito ay 12,980 pesos. Meron ka nang matatanggap na isang global package. Ang isang global package ay may lamang produkto na nagkakahalagang 15,000 to 20,000 pesos. Meron tayong iba't ibang global packages options na pwedeng pagpilian. Tanungin mo na lamang ang taong nag-invite sa'yo kung ano-ano ang available options na pwedeng pagpilian sa ngayon. Kung ikaw naman ay may sapat na budget, maaari mong simulan ang negosyo bilang 3 accounts. Ang puhunan dito ay 12,980 pesos multiplied by 3. Iyan ay 38,940 pesos. Meron ka nang matatanggap na tatlong global packages. Ang bawat global package ay may lamang produktong nagkakahalagang 15,000 to 20,000 pesos. Kaya sa produkto pa lang ay bawing-bawi mo na ang pinuhunan mo para sa tatlong accounts. Kung ang dahilan naman ng pagsali mo sa AIM Global ay kumita ng malaki at seryosohin ang negosyo, dapat ang simulan mo ay ang 7 multiple accounts. Ang puhunan dito ay 12,980 pesos multiplied by 7. Iyan ay nagkakahalagang 90,860 pesos. Ang kabuuang halaga ng produkto na matatanggap mo ay times 7 din dahil ikaw ay mayroong 7 global packages para sa 7 multiple accounts. At alam mo bang ang 7 multiple accounts ang best option na dapat mong piliin? Ipapaliwanag ko sa'yo kung bakit. Dalawa sa maraming paraan para kumita sa Alliance in Motion Global ay ang tinatawag nating direct referral or sponsoring at ang match sales or pairing. Sa direct referral, ikaw ay bibigyan ng company ng 1,000 pesos bilang bonus sa bawat taong maimbita mo at magre-register sa AIM Global bilang distributor or business partner mo. Ito ay unlimited. Sa bawat bagong business partner na naimbita mo at nag-register sa AIM Global, ikaw ay siguradong makakakuha ng 1,000 pesos direct referral bonus. Sa match sales naman or pairing, ay kikita ka ng 2,000 pesos sa kada dalawang tao na mag-pair sa'yo sa kaliwa at kanan.
Meron tayong tinatawag na binary program. Ibig sabihin, dalawang linya lang ang pupunan mo ng points. Meron tayong left sales force and right sales force. Or sa madaling salita, left leg and right leg. Kung ikaw ay may dalawang kaibigan na naimbitahan at nag-register sa'yo, ikaw ay kikita na ng 1,000 pesos plus 1,000 pesos para sa direct referral bonus. At dahil bumili sila ng global package, ito ay may katumbas na 1,500 binary points. Ang bawat 1,500 binary points na maiipon mo sa kaliwa at kanan ay may katumbas na 2,000 pesos pairing bonus. Kaya nag-pair na ito sa'yo at nadagdagan ka ng 2,000 pesos. Tingnan natin kung magkano agad ang kinita mo kung ikaw ay naka 3 heads or 7 heads. Hindi ba't nabanggit ko na meron tayong 1,000 pesos para sa direct referral bonus? Kapag ikaw ay nag-register ng 3 accounts, meron ka nang kikitaing 4,000 pesos. Kahit ikaw din ang may-ari ng second at third account mo, meron ka nang kikitaing 1,000 pesos each para sa direct referral bonus. At dahil ito ay nasa kaliwa at kanan mo, kikita ka pa ng 2,000 pesos para sa pairing. Ito ay real time. Pag-register mo pa lang, may papasok na agad sa iyong 4,000 pesos. Hindi ka pa nagsishare ng business niyan. Ang ganda, hindi ba? Kapag ikaw ay nag-7 multiple accounts, meron na agad babalik sa iyong halagang 16,000 pesos na pwede mo nang i-encash agad-agad. Ito ay kinita mo nung moment pa lang na nag-join ka sa AIM Global. Paano nangyari yon? Makinig kang mabuti. Kung ikaw ay magre-register bilang 7 accounts at kahit sa'yo pa nakapangalan ng second hanggang 7th account mo, ikaw ay kumita pa rin ng 1,000 pesos each para sa direct referral. Kaya ang kabuuang kinita mo sa direct referral ay 6,000 pesos. Sa unang account mo, merong pair sa kaliwa at kanan, kaya ikaw ay kikita sa pairing bonus. Ang kabuuan nito ay 6,000 pesos. Meron ding nag-pair sa kaliwa at kanan ng second at third account mo, kaya ito ay dagdag 2,000 pesos each para sa match sales. Ang kabuuang kinita mo sa direct referral at pairing ay 16,000 pesos. I-review natin ang kabuuang return of investment mo. Sa one account na may puhunang 12,980 pesos, babalik agad sa'yo ang 15,000 pesos na halaga ng produkto para sa isang global package. Kung magre-register ka naman sa 3 accounts na may 38,940 pesos na puhunan, may babalik na agad sa'yong 45,000 pesos na halaga ng produkto, plus pa yung 4,000 pesos na kinita mo sa multiple accounts. Kaya ang kabuuan nito ay 49,000 pesos. Kung ang napili mo namang simulan ay ang 7 multiple accounts na may puhunang 90,860 pesos, ay meron itong produktong nagkakahalagang 105,000 pesos. Plus pa yung 16,000 pesos na kinita mo agad dahil sa multiple accounts. Kaya ang kabuuang bumalik sa'yo ay 121,000 pesos. Sa return of investment pa lang ay bawing-bawi ka na at hindi ka nalugi. Lalo na kapag nalaman mo kung gaano kalaki ang kaibahan ng pwede mong kitain kung ikaw ay naka 1 account lang, 3 accounts, or 7 accounts. Interesado ka na bang malaman? Ipapaliwanag ko sa'yo kung bakit dapat naka-multiple accounts ka.
Halimbawa, meron kang 8 kaibigan na napa-join mula sa iba't ibang bansa. Ang negosyo natin ay worldwide. Hindi tayo nakafocus sa Pilipinas lang. Kahit sino ay pwedeng maging distributor ng AIM Global. Nasa Pilipinas man o nasa ibang bansa, Pilipino man o hindi. Halimbawa, ikaw ay nag-register bilang one account at meron kang 8 kaibigang napa-join. Ipupwesto natin ang 4 sa kaliwa at ang 4 naman sa kanan. Ikaw ay kumita na ng 1,000 pesos each para sa direct referral bonus, kaya ang kabuuan nito ay 8,000 pesos. At dahil na-check ng system na ikaw ay may pares sa kaliwa at kanan, ikaw ay madadagdagan ng 2,000 pesos sa kada pair. Kaya ang kabuuan nito ay 8,000 pesos. Ang kinita mo sa one account na may 8 kaibigang napa-join ay 16,000 pesos. Magkano naman kaya ang kikitain mo kung halimbawa ikaw ay 3 multiple accounts? Kung ikaw ay 3 multiple accounts at meron ka ding 8 kaibigan na napa-join, kikita ka ng 1,000 pesos each para sa direct referral bonus. Kaya ito ay 8,000 pesos. Ang first head mo ay kikita ng 2,000 pesos sa kada pair. Kaya ang kabuuan nito ay 8,000 pesos. At dahil ikaw ay 3 multiple accounts, ang second head mo ay may sarili ding left and right, kaya siya rin ay kikita sa pairing bonus. Ang kabuuang kinita ng second head sa pairing ay 4,000 pesos. Ganun din sa third account mo. Na-check din ng system na merong nag-pair sa left at right nito, kaya ito ay kumita ng 4,000 pesos. Kaya ang kinita ng 3 multiple accounts na may 8 kaibigang napa-join ay 24,000 pesos. Kung ikukumpara natin ang 1 account sa 3 accounts, pansin mo na agad kung gaano kalaki ang kaibahan ng kinita nila sa 8 friends na napajoin. Parehong effort din ang binigay, parehong oras din ang ginugol sa pag-share ng business. Pero ang 1 account ay kumita lang ng 16,000 pesos, samantalang ang 3 accounts ay kumita ng 24,000 pesos. Mas magugulat ka kung magkano ang pwede mong kitain kung ikaw ay naka 7 multiple accounts. Ito ang pinakamaganda sa lahat, ang 7 multiple accounts. Kung ikaw ay 7 heads at meron kang 8 kaibigang napajoin, ikaw ay kikita ng 1,000 pesos each para sa direct referral. Ang kabuuan nito ay 8,000. Ang first head mo ay magkakaroon ng 4 na pares mula sa kaliwa at kanan. Kaya ang kabuuan nito ay 8,000. Lagi mong tatandaan na ang second head mo ay may sarili ring left at right. Kaya ito ay nagkaroon ng 2 pares na may total of 4,000 pesos. Ganun din sa third head, ito rin ay nagkaroon ng 2 pares, kaya ang total niya ay 4,000 pesos. At dahil ikaw ay 7 heads, nagkaroon din ng pares sa 4th, 5th, 6th at 7th head mo. Ito ay kumita ng 2,000 pesos each sa pairing bonus, kaya ang kabuuan nito ay 8,000 pesos. Kung susumahin ang kinita ng 7 accounts na may 8 kaibigang napajoin ay 32,000. Napakalaking halaga nito kung ikukumpara mo sa 24,000 lang ng 3 accounts at 16,000 ng 1 account. Heto ang solusyon kung paano mo sisimulan ng 7 accounts kung hindi pa sapat ang budget mo. Pwede ka magsimula muna sa 3 accounts. Heto ang magiging pattern preparation para sa 7 multiple accounts. Kung nag-share ka na ng business at meron nang magre-register sa'yo, pwede mo silang ilagay sa ibaba ng account na to. At saka ka magdagdag ng isa uli kung meron ka ng bagong ire-register na kaibigan mo. At saka mo tapusin ang iba mo pang mga account kapag kaya na ng budget mo. Alam mo bang ang one account sa AIM Global ay may potential income na 32,000 pesos per day? Lalo na kung ikaw ay naka 3 multiple accounts. Ito ay maaaring kumita ng hanggang 96,000 pesos per day. Pero higit na mas maganda kung ikaw ay naka 7 multiple accounts dahil ito ay maaaring kumita ng 224,000 pesos per day. Hindi lang yan, alam mo bang ang one account mo lang sa AIM Global ay maaaring kumita ng 6.35 million pesos sa loob lang ng isang taon? Mukha bang imposible? Makinig kang mabuti. What if mag-join ka sa AIM Global at sisipagan mo ng husto ang negosyo? Dito mo ilalaan lahat ng free time mo. What if sa one account mo meron kang one sign up per week? Ibig sabihin, meron kang mapa-join na isang kaibigan kada isang linggo o 8 kaibigan sa loob lang ng 2 buwan. Ikaw ay kumita na ng 8,000 pesos sa pairing bonus. At itong 8 kaibigan na tinuruan mo at natuto sa negosyo ay makapagpa-join din ng tigwa 8 kaibigan sa loob ng 2 buwan. Ikaw ay madaragdagan ng 64,000 pesos. At ang 8 kaibigan ng 8 kaibigan mo ay gagawin din ang parehong proseso sa loob din ng 2 buwan. Ikaw ay madaragdagan ng kita na 512,000 pesos. Kung ang bawat business partner mo sa loob ng network mo ay magkakaroon ng one sign up per week, dito mo na mae-experience ang 960,000 pesos maximum potential income per month ng one account. Kaya ang potential income ng one account mo sa loob ng isang taon ay 6.35 million pesos. Ang mga nabanggit ko ay sa one account pa lang dahil ang 3 accounts ay maaaring kumita ng 19 million pesos sa loob ng isang taon at ang 7 accounts naman ay maaaring kumita ng 44.4 million pesos. Kung ilalaan mo lang ang oras at panahon mo sa negosyong ito at ikaw ay 7 multiple accounts, in 3 years time ikaw ay maaaring kumita ng 205 million pesos. Nakakalula ba? Ilang libong tao nang naging milyonaryo dito. Do not doubt, just believe. Minsan may mga panahong akala mo wala nang solusyon at wala nang pag-asa pang mabago ang sitwasyon ng buhay natin. Pero kung bubuksan lang natin ang puso at isipan, makikita mong napakarami palang tao ang handang tumulong at umagapay sa'yo para muling bigyang liwanag ang bukas ng mga anak mo at buong pamilya. Malay mo, ito na ang simula. I'm Michelle Yu from Korea, creator of Learn the Basics Tutorial for Beginners. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag mong kalimutang i-click ang thumbs up and please subscribe. Annyeong!